Gusto mo ba na biglang maghahabol ang taong bumaliwala sa'yo? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo at hilingin ng buong puso at huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin po sa ating Maykapal, at ito ay isang gabay lamang. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso, maliit na baso, ay pwedeng gamitin at pagkatapos maglagay ka ng isang kutsarang asukal at isang kutsarang asin. At pagkatapos mo nang malagay ito sa baso, ay paghaluin mo lamang ang asin at ang asukal. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya, ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin. Isulat mo lamang ito ng isang beses, pangalan at apelyido, tsaka yung hiling. At pagkatapos, i-roll o itupi mo itong papel at saka ibaon ito sa asukal o sa asin na nasa baso na inihanda mo. At pagkatapos mo nang mabaon ito, hawakan ang baso sa dalawang kamay mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at iyong hiling. At pagkatapos mo nang banggitin ito, ay pwede mo nang itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. At pwedeng hindi takpan ang ritual na ito. Basta itago lamang ito sa safe na walang makakakita at dapat hindi po ito matatapon. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. At kung naging okay na kayong dalawa ng partner mo at sobrang mahal na mahal ka niya at palagi na siyang naghahabol sa'yo, ay pwede mo nang ihinto ang ritual na ito. Itapon mo lamang itong laman ng baso. At kung sakaling nagustuhan mo ang ritual na ito, ay pwede mong ulitin ang paggawa nito. Depende po sa inyo. Basta dapat buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.